Tulog ka dyan. Ah? Pagkain natin guys. Ayan, tuyo, tsaka ginisang upo na may sardinas.
Pero consistent pa sa go.
Ayan. Walang uwishi na malaki. Hello mga ka-fam. Hello. Katatapos lang natin maligo. Ayan, kasi naglaban na naman tayo kanina. Ang dami nating labahan. Hello. Hello. <laughs> Kaya pinapatuyo ko lang yung buhok ko guys kasi katatapos ko lang maligo.
May nagbakal ng ano, intermediate.
Sang?
Sa kakon, forty.
Oo. May nagbakal.
Ang gani nga notebook na nga kuno maubos ko bakal.
Init. Yung panahon natin ngayon is mainit na medyo makulimlim. Yan. Ayan, ang daming ulap. Ang daming ulap guys. Yan. Makulimlim na maulap ang ano natin panahon. Maya-maya, ano, pagkatapos kumain, punta kami ng ano, punta naman kami ng Handumanan. Yung parang ano dun guys, yung parang pinaka-market dito sa amin. Sarado natin. Tingnan natin guys kung ano ang ulam na niluluto ng at upo pala, upo. Yarn. Upo ang ulam namin. Upo.
Hindi ko din alam dyan.
Upo na may sardinas.
Pagbakal ko pa lang. Ite, yapa eh.
Kain tayo ng ano guys. Tinapay. Nagutom ako.
Hmm?
May upo pa pala dito na binili si mama. Oh. Ito. Laki. Dalawa yung, ah, tatlo pala. Tatlo pala to. Yan oh. Yung isa niluto. Ginulay na yung isa. Ayan, so mamimili tayo ng mga konting chichirya guys kasi ang dami nang wala sa ano. Ang dami nang wala sa chichirya ko. Ayan. Tapos, etong mga biskwit ko, ang dami na rin wala. Ayan o. Ang dami nang walang laman. Ito, wala na rin laman. Kaya pagkatapos natin mamaya kumain, mamimili tayo dun. Mamimili tayo ng, bibili din ako ng mga, ano dun, gamis, mga gamis. Ayan, so maglilista lang tayo guys na bibili natin mamaya para wala tayong makalimutan. Mga, Ayan, sa wakas na ayos na yung ano, inayos nila yung sahig ng C R. Inulit nila kasi nga, bumabara yung tubig dun sa dulo guys. Hindi pumupunta dun sa may ano, kailangan pa siyang anuhin. Tawag dun? Kailangan pang anuhin yung tubig papunta dun sa may, tawag dun sa butas kasi hindi siya dumadaloy dun. Kaya ayan, inayos nila, okay na.
Baw, wala pa ganun tubig.
<laughs> Ito, try pa mamaya kung okay na. Ang dumi-dumi ng ano. Linisan na lang yan mamaya pagka okay na siya. Mm, tulog ka dyan. Ah, bangon! Ayan, so luto na ang ating ulam. Kakain na tayo. Upo na may sardinas yung ulam natin. Tapos, ito, partner tuyo. So, kain na tayo guys. Maghahandaan na ako, maghahanda ako ng kanin namin. Ayan, so eto na yung pagkain natin <laughs> guys. Ayan, tuyo, tsaka ginisang upo na may sardinas. Yan. Dalawa kami ni Nikay dito kakain sa labas. Ayan, so, kain tayo mga ka-fam. Kain! Meron kaming ano dito guys, Mountain Dew. Yan. Partner namin. Yan, so, kain tayo. Manalangin muna kami guys. Sige na.
Ama namin Diyos, maraming salamat po sa pagkain sa harapan namin sa labas sa San Paulo, bigyan ng kalakasan sa pangangatawan.
Opo. Opo.
Patawarin po sa aming pagkukulang sa pangalan ni Jesus na tagapagligtas.
Opo.
Amen.
Amen. Kain tayo! Kain tayo guys. Simple lang yung ulam natin ngayon. Pero masarap. Hmm?
Magpapakilig ako sa sobrang sarap.
Kain! Ayan, so alis na kami ngayon guys.
Kasi na mo, malala.
Ano na, mag-aalas kwatro na ata.
Mala na siya pas mat na lang wa.
Ayan, so punta na kami ng Handumanan, mamalengke kami.
Wala sa mo wa yan mo water frozen bala. Kaya sa matong pagkakaso na mo na sa may basin ko kay taon pagkakaso ng taon sa pa. Baka ay tubig sa ano.
Mamalengke kami. Ayan, tricycle.
Ito nag-apro ba magsalog pagkakas na mo. Yung mga tubig
Mahal kasi dito pagka namasahe ka galing dito sa amin.
Ang sa may basin di bala ho. May ari di kay ito sa pila ko na tingin ginausap mo to.
Tapos papuntang Handumanan. Mahal yung singil ng mga tricycle driver dito.
Puta sila nga nagapenetrate sa lukso sa ito.
Siguro nasa one hundred. one fifty balikan. Ayan talaga. Let's go!
Ito una.
Ayan yung service namin. Let's go! Let's go! Sakay na tayo, sakay. Ala, wala ka nagdala.
Ito.
Ako naman si ano, Brownie, oh. Yeah, alis na tayo, guys. Driver namin na.
Kami ko ang ginabol ka doon, lubi.
Ayan yung ano natin. Dinadaanan natin sa gilid. Wala na, hindi na tinataniman ng ano, hindi na tinataniman ng, hindi na tinataniman ng tubo.
Iyo, ginabol ka lubi.
Kaya kaya hindi na. <laughs> Ayan, so liliko tayo.
Pagkaka.
Liliko tayo sa kanan.
Ano, ang gusto ko oh, mga guma.
Mm.
Yes, mga guma kamo to.
Gani, wala ta gina base estakan lang na na.
Kuan ano niya na ang K-Rex mo kung ko K-Rex na daw. Amo na galing na ko sa weight kag kuan kay
Gani, anytime pwede saka.
hindi maproblema sila doon kami ron. Ah, may ara sa ko sa kataan.
I picked flowers and placed them in a vase and let them pass on as quickly as they came. Yes, I'll admit I'm a bit.
Yeah, so ito yung delikado dito na kalsada kasi nagko-cross. Ang daming dumadaan ng mga truck, tricycle. Stop muna, stop. Ang haba yan, oh.
Haba niya, no? De, ten-wheeler ata yan. Yan, so ito na yung kalsada na ginagawa. Ayan, lubak-lubak. Ang hirap. Maalikabok. Ayan, so, ayan o, yung ten-wheeler truck. Gasolina ang kar-, gasolina ang karga niyan.
Ako di gani na.
Tingnan nyo naman yung kalsada, guys. Oh. Lubak-lubak. Pagka maliit-liit lang yung sasakyan mo dito, nako. Good luck.
Wala, one way, di galiw dali apa.
Yan. Tapos dyan naman, tubo.
Nadire na lang maagi.
Taniman ng tubo.
Hamot, bukayo.
Yeah. Yan.
Wa.
Ayan, so dito na tayo guys sa Handumanan. Ayan, bakit may, may sunog? Ay. Nandito na tayo sa Handumanan, guys.
Na.
Ayan, so andyan na mga bilihan ng prutas. Ayan, yung mga bilihan ng gulay doon. Ayan, so, eto yung, andyan yung school.
Ay, ito na pa. Subway naman ah.
So, diretso muna tayo dito sa hardware kasi bibili tayo ng doorknob. Tapos mamimili na rin ako ng konting mga gummies, tsaka mga biskwit dun sa ano, biskwit sa tindahan. Yan yung hypermarket. Ayan, so doon tayo bibili ng ano, doon.
Butsi ba?
Yan, si nanay. Ayan. Ayan. Ayan yung hypermarket.
Butsi apa aga sige ke higher higher. Wala layot na hapon.
D I Y. Tapos dito tayo bibili ng doorknob. Doon. Hindi na. Bakal na doorknob.
Siapa dala eh nanong gumapan. Ano pa?
Doorknob.
Sabihin ba sila? Ah. Butang sa kurtahan ba na?
Pero oh. Be, di na inyo baklo no?
Dito eh. Tag three.
three hundred plus.
Rihina.
Ano, ano? Bilog man Japon.
Yan mo. Meron man three forty-nine, may three twenty-nine.
Hmm. Ayan o, yung mga doorknob guys, pagpipilian. Ang dami.
May three seventy-nine. three forty-nine. Ang tabla may ma.
Ganitong klase guys yung binili namin, yung three twenty-nine. Ayan. Ito, to, to, to.
Di da ako dinari yung na.
Ayan.
Sige na.
Ayan, marami din silang gripo. Ayan, iba't ibang gripo. Laking hardware nito guys. Ayan. Then,
Ano na na?
So, pagkatapos nito, mamimili tayo ng ano, mga biskwit. Ang ganda dito na ano guys, oh. Yan. So, bakanteng lupa pa yan dyan, oh. Yan.
Oy,
Kalsada. <laughs> May nagtitinda. Naglalakad kami guys, papunta dito sa ano.
Dami ko dami ko namin kaya dito. Bago na.
Oo, ang daming uling, oh. Diyan kami bumibili ng uling. So, naglalakad kami dito sa ano kasi bibili kami ng mga biskwit tsaka chicheria.
Nagagulat ako, laki kasi na.
Yan, so bili tayong chicheria dito guys.
May ginapanungdong ko lang ako.
Ayan, dami oh. Yan, bili tayong chicheria. So, kuha tayo ng funky sweet. Ay, anong tawag dito? Ano ba to? Sweet cheddar. Okay lang. So, kuha tayo ng apat. Tapos, ito V-cut. Limang V-cut. Tapos, ano pa ba? <clears throat> Ito, to, to. Piattos. Yan. Piattos. Lima. May Nova pa naman ako dun. Tapos, wala silang pillows. Ito, to. Kuha tayo nitong Oishi. Lima lang. Maanghang. Tapos, itong criss-cross. Ano ba to? Sour and cream. Ito, ano naman to? Cream cheese. Ayoko niyan. Mm. Ano pa ba? Choc nuts, milky nuts, loaded. So, kuha tayo nitong Hansel Mocha. Ano ba itong isa? Butter sandwich. Ito, Hansel. Tapos, itong Bingo. Ito, to, to. Chocolate. Tiger. Dewy donut. Kuha tayo. Ayan, kuha tayo cream o guys. Cream o. Ayan. <clears throat> So, dito kami guys sa Hyper.
Mag-aano kami ng ulam dito. Tsaka yung mga kulang-kulang ko din sa tindahan. Tingnan na tayo ng malalaking ano dito. Bis, uh, mga chicheria. Naghahanap ako ng ano eh. Naghahanap ako ng Oishi na malaki. Walang Oishi na malaki. Ayan. Walang Oishi na malaki. Oishi, Oishi. Wala talagang Oishi, oh. Moby na lang na malaki. Tsaka ano, kuha tayo Moby. Tatlo lang. Tapos, ano pa ba? Ito pala guys, Oishi. Kaso yung masarap sana yung pula, ito extra hot tea. Wala yung pula. Ito naman, sobrang laki. Ito oh, sobrang laki naman yan. Sakto lang sana. Ito na lang, kuha tayo ng dalawa, ah, tatlo lang din. Tatlo. Ano pa ba? Yan na muna. Punta tayo sa mga shampoo. Kuha tayo nitong keratin shampoo, guys. Ito. Ito ba or yung red? Yung half. Ito. So, ito na lang. Iikot ako dito. Maghahanap ako ng styro cups. Wait lang, guys. Ikot ako dito. Hanap tayo ng styro cups. Styro, styro cups. Mm-hmm. Wala akong mahanap na styro cups, guys. Puro paper cups. Naghahanap ako, guys, ng Coco Mama na maliliit lang. Kasi pambenta ko sana sa ano, sa tindahan. Kaso malalaki lang meron. Mabenta kasi to dito eh. Nagkakaubusan ng stock. Coco Mama. Ayan. Walang maliliit. Puro malalaki siya.
Kabakal ka, manik.
Matchak lang lang araw, mga sa dito.
Ah, padala ni ano.
two fifty-eight. Kaya tag one eighty-eight.
To, bumili kami ng manok pang fried chicken. two fifty-eight, marami na, no? Mm. Hmm, may Yakult, guys. Kuha tayo Yakult. Yan, Yakult, Yakult.
Ang Yakult ni Nakin.
Ayan na, Yakult.
Buhinan kumuha. Ay, pulo gid nila diferensya gid yaw.
Pila pa tong... Oo. Ang ginalibo daw mo man eh.
Four.
Four ang ima.
Oo, isa pa pambala na imo ni parte. Ana. Winan na dayo isa nyo.
Tap, duwa lang kay...
Ito.
Grabe nga da magbera sinikay.
Hindi, kay kumutangan mo sa kami supply, when sa ah, ano,
Why gani pa rin, no? Ayan, so kain muna kami ng fishball, guys. Bumili kami ng fishball. Ayan. <laughs> Tapos na kami mamili. Ayan yung pamili namin, oh. Ayan. Ayan, so kain muna kami fishball.
Nami
Ayan, pauwi na. Pauwi na kami, guys. Tapos na kami mamili. Ayan. So, alas singko na lang hapon, medyo maaraw pa din. Ayan, medyo mainit pa. Ayan. Ayan.
Papa, palaway kita dalaga na mo ni.
Hinay-hinay. Okay.
Hinay si Papa paglagalo.
Maganda talaga pag meron kang service kasi kahit anong oras mo gustong umalis, makakaalis ka. Tapos, uh, menos na rin sa mga ano, pamasahe. Kasi pag pumunta ka dito, yung pamasahe mo magkano na.
Kung may driver lang, hasak na hasak niya ang motor niya.
Okay, adlaw-adlaw ka ma mangupra madaan. Mabakal bugas.
Hindi, hindi, padlawat lang. Hindi. Galing wala na si Papa. Naran mo si Papa. Grabe na din lang pansit dito na hapon kapag ay makita mo. Halika mo. Dili na di, dasolin lang ako to. Ano may mabok.
Kumain yung
Alikabok. Hinay lang laba.
Hello guys! So nakauwi na tayo dito sa bahay. Ayan, so eto yung mga napamili natin lahat. Ayan, mga chichirya, tsaka yung mga biscuit. Ayan, so iaayusin natin to lahat. Ayusin natin yan lahat. Ayusin natin, lagay natin sa mga lagayan. Ayan, so eto, bingo. Mga biscuit na napamili natin. Ayan, Tiger. Tapos, nakabili tayo ng Nestea. Ayan, tapos etong Joey Donut. Tapos, meron din tayo dito, eto, Hansel. Aha, tapos, eto, Cream O. And then, Presto. Ayan. Eto, meron din tayong mga gummy. Gummy ice. Meron din gummy burger. Tatlong pack ng, tatlong pack ng gummy burger, ah, burger. <laughs> Slang. Yan, tatlong pack yan. Gummy burger. Tapos, yan, mga chichirya na yan lahat. Mga Piattos, tsaka ito, V-Cut. Piattos. Tapos, ano pa ba? Ito pala sa kabila. Ito, mga movie. Tapos, bumili din ako ng pillows. Sa S M ko na ito nabili kasi wala dun sa ano. Wala dun sa maliit na grocery na binilhan ko. Ito, Funky. Meron tayong Oishi na maanghang. Tapos, ano pa ba? Yeah. Ay, bumili din pala ako ng ano. Ito. Yan. Marshmallow.
Tapos, ano pa ba yan? Mga puro na yan dyan, ano guys. Ah, uh, Moby, tsaka ano, tsaka pillows, tsaka ano. Yan lang naman yung binili ko doon sa hypermarket. Tsaka ano, yung malalaking curls. Kasi walang malaking curls dun sa ano, mini grocery. Ayan. Mga malalaking curls. Yan. So, ilagay na natin to guys. And so, ilalagay natin itong mga gummies guys dito sa ano, ating lagayan. Ayan, dyan. So, dito, burger lang lahat ilagay natin dito. Yan. Tapos, sa kabilang lagayan is etong gummy ice. <laughs> Yan. So, samahan niyo ulit ako. Yan, lagay na natin.